Bago sumapit ang ikadalawampung siglo, sarado ang Japan sa mundo dahil ipinatupad ng Shogunatong Tokugawa ang mahigpit na pagbabawal sa impluwensyang dayuhan. Ngunit sa pamamagitan ng kasunduan sa Kanagawa noong eighteen fifty-four, binuksan ng Japan ang daungan nito para sa pakikipagkalakalan sa Estados Unidos. Sa pagbubukas na ito, sumunod ang Britain at Russia na tulad ng Estados Unidos ay nagtatag din ng sphere of influence sa Japan. Mahalaga ang pangyayaring ito sa pag-unlad ng imperyalismong Hapones dahil nahikayat sila na tularan ang mga kanluranin na nagbukas ng daan sa pangdaigdigang ambisyon ng Japan. Narito ang iba't ibang sanhi ng imperialismo ng Japan noong ikadalawampung siglo. Una, ang industrialisasyon, modernisasyon at pagpapaunlad ng ekonomiya. Ang reaksyon ng mga Hapones ay nagsimula sa ilalim ng Meiji Restoration noong eighteen sixty-eight. Ito ay panahon ng pagbabalik ng kapangyarihang imperial ng Japan sa kamay ng emperador at ang simula ng modernisasyon sa aspektong politikal, ekonomiya at panlipunan at pag-unlad bilang isang makapangyarihang puwersa sa Asya. Bagamat nakatuon sa modernisasyon ang pamunuan ng rehimeng Meiji, patuloy pa rin ang istrukturang feudalismo sa bansa. Dahil dito, mababa pa rin ang kakayahan ng pera ng bansa upang bumili ng mga pangangailangan nito. Sa pagkakataong ito, lumitaw ang mga zaibatsu tulad ng Mitsubishi, Mitsui at Sumitomo. Sila ang mga pangkat ng mga oligarkang bangkero na nagmamay-ari ng malalaking industriya at mga genro o retiradong estadista ng bansa. Ang pangkat na ito ay naniniwalang higit na malaki ang kikitain ng industriya at ng Japan sakaling makapagluwas ng mga produkto sa dayuhang bansa. Sa pagnanais na mapalakas ang Japan, binuwag ng mga zaibatsu ang sistemang feudal at napaunlad ang industriya ng bansa sa loob ng isang henerasyon. Ang pag-unlad na ito ay lumikha ng pangangailangan ng hilaw na materyales tulad ng langis, karbon, goma at bakal. Sa pagkakataong ito, napagtanto ng mga Hapones ang pangangailangan ng dayuhang bansa na mapagluluwasan ng kanilang produkto habang isinasaayos ang estadong bureaucratic na nakasentro sa emperador. Ang ikalawang dahilan ay ang militarisasyon, seguridad at dahilang estratehiko.
Ang pangunahing hangad ng mga Hapones ay ang pagkakaroon ng seguridad ng kanilang bansa. Kung kaya't hinangad nilang mapawalang bisa ang hindi makatarungang kasunduan sa Kanagawa, ngunit hindi agarang binawi ng mga makapangyarihang bansa. Sa pagkakataong ito, sinikap ng mga Hapones na palakasin ang hukbong militar ng bansa. Ito ay kanilang isinagawa sa pamamagitan ng Misyong Iwakura. Ang misyong ito ay paglalakbay ng mga opisyal ng Japan sa Estados Unidos at Europa upang pag-aralan ang kanilang sistema para sa modernisasyon ng kanilang bansa. Pinag-aralan ng mga Hapones at itinulad ang kanilang hukbong militar sa hukbo ng France at Germany. Kasabay ng pagpapalakas ng hukbong militar, nag-alala rin ang Japan sa mga pangyayaring nagaganap sa pangkontinenteng Asya, lalo na sa Korea. Kumbinsido ang Japan na hindi dapat maging kolonya o protektorado ng ibang makapangyarihang bansa ang Korea dahil ito ay maaaring maging banta sa seguridad ng Japan, lalo na't ito ang bansang pinakamalapit dito. Napag-isipan ng militar at ng mga lider na Hapones na igiit ang kanilang pangingibabaw sa rehiyon at maging pandaigdigang kapangyarihan alinsunod sa ideyang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere o Asia for Asians na naglalayong pag-isahin ang Asya sa larangan ng ekonomiya, politika at militar. Idineklara nilang pangungunahan ng Hapon ang pagtataguyod ng kalayaan, pag-unlad at kapayapaan sa Asya sa pamamagitan ng pagwawakas ng kanluraning kapangyarihan. Ang pangatlong dahilan ay ang paglaki ng populasyon at kakulangan ng yamang likas. Nang mga panahong ito, malaki na ang itinaas ng bilang ng populasyon ng Japan. Dahil mabundok ang Japan, limitado ang matatamnan at hindi sapat ang yamang likas upang suportahan ang populasyon. Dahil dito, nabuo sa isipan ng mga Hapones ang pangangailangang humanap ng ibang bansa na mapagkukunan ng yaman para matulungan ang lumalaking populasyon at ekonomiya. Pinag-isipan nila na palitan ang China na pamilihang agrikultural sa Timog Silangang Asya sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga Hapones sa mga bansa sa rehiyon na siyang magpapasulong sa agrikultura ng mga bansa at patuloy na mapaunlad ang ekonomiya ng Japan. Ang ikaapat na dahilan ay ang kawalan ng tiwala sa mga bansang kanluranin. Lalong lumalalim ang kawalan ng tiwala ng mga Hapones sa mga kanluranin dahil sa hindi makatarungang kasunduan sa Kanagawa at sa diskriminasyong pagtrato sa mga Asyano.
Dahil dito, naramdaman ng Japan na kailangan nilang kumilos upang protektahan ang kanilang interes. Kaya noong panahon ng kanilang pananakop sa Timog Silangang Asya, idineklara nila ang pagtatatag ng isang nagkakaisang samahan ng mga bansang Asyano sa pamumuno ng Japan na malaya mula sa impluwensya ng kanluran. Ang ikalima at huling dahilan ay ang pakikipagkumpetensya sa mga kanluranin. Dahil sa pagtangging maging kolonya ng mga kanluranin, napagtanto ng Japan na sila ay kailangan makipagtunggalian sa mga ito. Nadagdagan pa ito ng hinanakit ng hindi kinilala ng Treaty of Versailles ang naging ambag ng Japan noong unang digmaang pandaigdig, kaya't lalo nanaig ang kanilang hangaring makilala sa buong mundo. Sa kabuuan, ang pag-usbong ng imperyalismong Hapones noong ikadalawampung siglo ay bunga ng kanilang hangaring mapalakas ang ekonomiya, tiyakin ang pambansang seguridad, at makipagsabayan sa mga kanluranin na kalaunan ay nagbukas ng daan sa kanilang ambisyon na maging pangunahing kapangyarihan sa Asya at sa buong mundo.